Oo.
Pwede steam na lang.
So, limang piraso, 105.
Ah, pwede steam din.
110 dito.
Ah, 110?
110.
110. 110 ang limang piraso.
Yes.
Ba't di ba 100 na lang?
<laughs>
Magkano dito, ate? Ma'am, 180 po.
Eh, ang dami niyang paninda.
Oo nga. Okay na ako sa itlog.
Ang sarap. So, ang nabili ko is relleno. Mars, gusto mo sa amin ka na mag-lunch para may relleno tayo bukas.
Loko, hindi ko lang talaga.
<laughs>
Loko, hindi. May meeting ako eh.
Ayan.
Kaya mo
180 dyan, ma'am.
Ang sarap ng egg, di ba?
na, okay lang. Sarap. Tsaka at least hindi ka mapupulahan.
Ng egg.
Ito,
Oo.
Kaya nakakainis din yung pula.
At saka yung pula niya may oil. Oil yung masarap dun eh.
ma'am, chicken.
Ang sarap.
Welcome on, pork and potato.
May free taste pa si ate. Ako nga ate, patikimin mo nga ako ng relleno uli. Yung kanina. Patingin. Relleno.
Magkano yung relleno?
Ayan. Tikman ko. Tikman ko relleno.
Ito, ma'am, ready. Ready to eat na po.
Sarap. Sarap siya.
<laughs> Eh, baon na to. Sabi niya, British na tubig.
<laughs>
Baon na to.
May free taste. Oo nga ako yung tubig ko. Free taste ng tubig ko rin.
Wala ka na ng tubig.
<laughs>
Hindi kasi ngayon ko lang po nakita umiinom.
Malolos. Robinson.
Tumikita ko ng ano eh, egg. Red egg.
Yung daboy mo ate, magkano? Nakabila ko nito 150. Ay hindi, mahal ito eh.
20 dyan, ma'am.
220 ang daboy.
980.
Sinasahog mo na yun, nilalantakan mo pa rin yan.
Nilalagay ko yan.
Ah, sinasahog.
Kumakain pa rin ako niyan.
Pero ba isa-isa lang?
Pero nilalagay ko sa munggo.
Ah,
Ang sarap ng relleno. No? Sarap ng relleno. Ang si ate.
Ma'am, ginatan na ba?
Magkano ba? 20?
90, ma'am.
May ginataan siya. Ang ginataang bilo-bilo?
Okay na yan. Plastic natin.
Ngayon, kunin mo yung wallet ko. Ito yung salinas na tinapa. Tuyo.
Tinapa, ma'am, 140.
Magkano to ate?
Ma'am, 140.
140. Okay. Kunin ko rin to. Ito ate, magkape tayo, Mars.
Ma'am, puto pa.
Gusto ko yan, puto. Nag-crave ako bigla. Ang dami. Ito, chicken na embutido, hamonado, chicken embutido, cordon bleu yung isa pala.
Cordon bleu, may hamonado. At least may chicken embutido din.
Ang sarap.
Ma'am, 140 lang po.
Ito, 260 lang ang benta ni ate. Masarap, may free taste. Okay. Magkano po lahat, ate?
Ma'am, 620. 620.
620. Okay. 620 raw. Bayad kaya ya?
<laughs>
Bayad tayo. Captured moment, happy birthday! Today is Odette's birthday, kaya gumagala kami rito sa Malolos. Shout out, Cherilyn. Pakita mo yung, asa na yung puso mo?
Ito na
Bakit nawala na? Nahiya ka na maglagay ng puso? Valentine's Day ngayon, gumagala kami.
Maganda naman ah.
Valentine's Day. Eto ate, oh.
Ma'am, 140.
Okay, thank you. Oh, Mars, mamaya mo na kunin yung itlog mo. O, ilagay mo na kaya itlog mo, baka makalimutan mo.
Kaya mo, pwede ka naman bitbit. Wala ka pang bitbit.
Oo. Lagay mo na. Okay, so. Oh, welcome to my vlog. Hi, vlog! <laughs> Thank you, ate. Bilangin mo ah, bilangin mo. Okay, okay na, okay na.
15 days pag nakalagay.
Okay? Sarap ng mga paninda ni ate. Hindi kami nakapamili doon sa mga bling-bling. Dito kami nakapamili. So, bye!